Yo, what's up mga paragmanok? Welcome back sa aking YouTube channel. So, magandang hapon. So, nandito ngayon ako sa backyard farm ng aking kaibigan. So, may tuturo kami sa inyo kung ano yung sekreto sa mga manok na yung mukha is talagang mapula. So, yun yung ituturo namin sa inyo para yung mga manok nyo, yun yung gagawin nyo sa kanila para pumula palagi yung kanilang mga mukha. So, pero bago yan mga paragmanok, sa hindi pa pala nagsusubscribe sa aking YouTube channel, huwag niyo munang kalimutan mag-subscribe at i-hit na rin yung notification bell button para palagi kayong updated sa mga video na aking i-upload. So, ipapakita ko muna sa inyo yung mga manok na mga bagong dating. Bali, nabili nila tatlo for 10,000. So yun, mga quality mga paragmanok. So ipapakita ko muna sa inyo. Kanawayon. So yan, nakita nyo naman mga paragmanok yung tatlong manok na sinasabi ko. Bali, nabili nila yun ng 3 for 10,000. Bali tatlo. 10,000. Puro quality yun mga paragmanok. Galing kay Boss Badak. Kung kilala nyo si Boss Badak, sikat yun na ano? Sikat yun na.
Ito na paragmanok. Na paragmanok.
So sikat yun na paragmanok. May farm siya. Saan yung lugar?
Sa Victoria, Barangay San Lazaro.
Victoria, Barangay San Lazaro, Victoria, Northern Samar. So yun na mga paragmanok, dito yan sa Northern Samar.
Yung materialis lang ang galing kay Badak, kay Boss Badak pala.
So yun, oo. Bali, nabili yung mga manok.
Bali mga anak na pala ng materyales ni Boss Badak. So nabili nila sa halagang 10,000, tatlong manok yun. So yun. Bali nakita niyo naman mga paragmanok yung mga manok at talagang napakapula ng kanilang mga mukha. So talagang magandang tingnan kasi ano, mapupula talaga yung mga mukha. So katulad dito mga paragmanok, ito. Ito naman yung manok nila dito na 3 times winner na. Yan o. Nakikita nyo naman yung mukha, talagang napakapula. So may sikreto dyan mga paragmanok para yung mukha ng manok is ganyan. Oh, diba? Napakagandang tingnan. Napakapula. So yan. So yun mga paragmanok, bale tuturo na namin sa inyo kung ano yung ginagawa namin sa mga manok para pumula yung kanilang mga mukha.
Dito magulo.
So tubig lang po mga paragmanok, hihilamusan lang po ninyo umaga tsaka hapon yung kanilang mukha. So yan po yung sikreto. At syempre mga paragmanok, yung B-complex. So kahit anong pang-inject, basta B-complex, Belamyl, Bixan, kahit ano, basta B-complex yung pang-inject. So yun din po mga paragmanok, para din pumula yung kanilang mga mukha. At syempre, yun talaga yung number one, yung umaga hapon, hihilamusan talaga natin yung ating mga manok. So yun lang po yung sekreto sa aming mga manok para pumula yung kanilang mga mukha. So nakita nyo naman yung mga manok. Ayan o. Talagang mapupula yung mga mukha nila. Ayan o. Yan yung kanawayan, no? Yan. Kitang-kita naman sa mga mukha ng mga manok. So hilamos lang po yan, umaga, hapon, at syempre once a week na B-complex. Yun lang po yung gagawin nyo. I-injectan lang at hihilamusan palagi yung manok. At yan din po yung sikreto para maging mukhang bata yung ating mga manok. So hilamos lang po mga paragmanok at B-complex. Yan. Yan pa yung isa oh. Nakanawayon. Ayos. So yan mga paragmanok, at least alam na ninyo kung ano yung sikreto para pumula yung mga mukha ng ating mga manok. So hilamos lang po umaga hapon at syempre once a week na B-complex. So yun mga paragmanok ha. Hindi ko na patatagalin to. I hope na may natutunan kayo sa akin. At syempre, wag na din ninyong kalimutan mag-like, share, and subscribe. At i-hit na rin yung notification bell button para palagi kayong updated sa mga video na aking i-upload. So maraming maraming salamat po and God bless.